So, ayan, si Kabayan na nagbigay ng ayuda para sa mga terminated. Ikot-ikot na ako sa mall, di ko pa nakita si Daibon. So, hanapin ulit natin siya. Dito exit siya, nakita ko na siya. Yun o si Inday Ibon. Hello po. Ay, madam. Busy, busy siya. Namimigay ng blessing si madam. Bakit may mga number-number yan? Ay, may, pa, may pa-Jollibee pa pala siya, oh. Ayan si Inday, madam. Iboto niyo po siya sa halala. <laughs> Oh, dumaan ako kanina dito, wala pa kayo. Oh. Ay, bumili pa kayo sa, sa Jollibee. Ah. Ako na, akin na yung cellphone mo. So, ayan, si Kabayan na nagbigay ng ayuda para sa mga terminated. Oh, <laughs> hello po. Kumusta naman po? Nakakuha ka na ng amo? Ibang amo? Wala pa? Ilang days ka na dito?
Ano po, bumaba ako nung twenty-nine po.
So, kailan ang uwi mo ng Pinas?
thirteen po.
thirteen? Uh, sana makahanap ka ng amo.
Ano, pina-on the spot ako pinababa ng amo.
Bakit? Walang reason? Huh? Walang reason, basta pinababa ka.
Yung ano po, pinapirma sa akin pero hindi ko po siya pinirma.
Mas magdalawa lang ang pipirma.
Kasi po ano, since na dumating yung lalaki, iba na yung trato sa akin.
Baka nagselos.
Ingat ka na lang.
Ang sexy mo kasi, ang ganda mo kasi eh.
Ingat ka. Sana all mabango. Sana all! Ingatan yung coke dyan, matapon na.
Stop! Ingat ka dyan.
Nag-breakfast ka na?
Uwi na, uwi na maaga.
Ah. Okay, bye-bye. Ingat. Ayun na nga si Inday Ibon.
Thank you. Salamat sa dala. Ingat ka.
Isa na lang?
Lagi tayo. Napakarami. Nakalimos lang ko. Taputan nyo.
Dahil naubos na, kinuha na lahat. So maghanap naman kami ng C R kasi naihingi na si Ibong Adarna. <laughs>
Bago yung sabi ko, bago sabi mo?
Ihi na tayo, ah?